Good morning! Ngayong araw ay nandito kami sa Hong Kong. And yes po, trabaho na naman. Nandito kami para sa jewelry fair. Nagaganapin nga sa September seventeen to twenty-one. Isang taon mahigit na nga rin kami kasama ng Amara Shia Jewelry dito sa mga Hong Kong Jewelry Fair. At kung nagtataka kayo kung anong trabaho ko dito, panoorin nyo na lang hanggang dulo ha. Magdadalawang taon na rin akong official ambassador ng Amara Shia Jewelry. And as their ambassador, sumasama din ako sa mga jewelry fair as part of my job. So ngayong araw yung first day ng fair. And right now, papunta na nga kami sa Hong Kong Convention Center. Isa to sa pinakamalaking jewelry fair sa buong mundo. Kaya naman nandito yung mga iba't ibang suppliers galing sa iba't ibang panig ng mundo. At gaya ng dati, nandito kami para mag-live selling. During jewelry fair kasi, nakakakuha ng mga good deals, kumbaga mas mababa din yung presyo, and mas madaming options. So we sell natural diamonds sa mga jewelries. Matagal ko na tong nababanggit sa inyo, pero hindi ko pa kayo nasasama dito sa work ko. So anyway, habang pinapanood nyo to, you might wanna visit Amari kung saan ako nagla-live selling ng mga jewelries. Sister company to ng Amara Shia Jewelry. And this is Ma'am Sheena, the C E O of Amara Shia Jewelry. Siya yung mentor ko sa lahat, sa mga jewelries and especially sa pagla-live selling. Sobrang daming tao ngayon dito. Iba't ibang mga lahi. And syempre, hindi mawawala dyan ang mga Pinoy na sellers. And this time, dahil day one, nagre-register na nga kami. Sobrang excited na nga ako ngayong araw.
Nasa dugo ko na nga yata ang pagiging entrepreneur.
Bago nga ako maging vlogger, o di kaya bago ako maging O F W, naging seller ako ng kung ano-ano.
No?
During pandemic, ang bumuhay sa akin yung pagla-live selling ko ng mga ukay-ukay. Siguro nga hanggang ngayon, may nanonood pa rin sa akin ngayon ng mga suki ko noon sa ukay. O diba? From ukay-ukay to natural diamonds. Ngayon nga, papunta na kami sa booth kung saan kami magla-live selling. Grabe, sobrang daming mga alahas dito. As in, nakakalula. Naghahanap talaga kami ng booth na may pinakamagandang items, but surely affordable. Since we're talking about jewelries with diamonds, of course, hindi rin naman talaga basta-basta yung presyo. Hindi ito katulad ng mga gold jewelries na per gram. Heto nga at nakarating na rin kami dito sa booth. Namimili na ako dyan ng mga items na alam ko magugustuhan ng mga madam. Lahat nga na pumapasok sa live selling, karamihan talaga napapabili. Dito kasi sa Amari, na sister company ng Amara Shia, low to mid-range lang ang mga presyo. Kumbaga, ma-afford mong bumili ng diamonds na hindi masyadong nakaka-guilty. So ayan, at ongoing na nga yung live selling ko. Matagal akong naka-live. Usually, umaabot yan ng seven hours. Pero hindi ko talaga namamalayan yung oras dahil sunod-sunod nga yung mga nagmamine. As in, sa ibang items, multiple talaga ang mga orders. Dahil alam kasi nila na mura na talaga nakukuha during jewelry fair. Kaya kung curious kayo about sa mga binibenta ko, panoorin niyo akong mag-live selling. As in, tuloy-tuloy talaga yan at walang pahinga. Dahil nag-e-enjoy ako, hindi ko namamalayan ng oras.
Marami talaga may gusto ng diamonds. Para sa kanila, diamonds are very personal.
It's a status of luxury, And after six hours of live selling, nag-end nga ako ng nakangiti.
wealth, and success.
Kasi naman sobrang daming mga orders. Kakaunti pa nga lang yung mga nafa-flex ko.